Ayan nga mga kasari, kinuha na yung uh, galon na empty namin na mineral water kasi um, kinuha na yung mineral water ni Bianan, ayan, tsaka yung mineral ko. So hindi na ako nagtitinda ng mineral mga kasari, binigay ko na yun kay Bianan kasi pandagdag uh, bili ng gamot niya. So kanina mga kasari, pagising ko ng madaling araw, ayan, uh, aga-aga meron akong customer na bumili sa akin ng isang sigarilyo. So buena mano ko yon mga kasari, kaya lang talaga eh, yung pera niya is fifty peso, tapos isang sigarilyo lang ang bibili niya sa akin. Nainis ako mga kasari dahil uh, yung taon na yon is hindi talaga bumibili dito sa akin. Napadpad lang talaga siya dito dahil gusto niya lang baryahan yung fifty peso niya. Sabi ko sa kanya, wala akong pambarya sa fifty peso mo, may limang piso ka ba? Sabi niya, wala daw. So magpapabarya lang siya dun sa fifty peso niya. Sabi ko sa kanya, wala akong pambarya dyan sa fifty peso mo. So buena mano ko yun mga kasari. Kaya lang, uh, pinagliban ko, talagang sinabi ko sa kanya, sa iba ka na lang bumili dahil wala akong pambarya dyan sa fifty peso mo. Ang, ang reason ko naman kasi doon mga kasari, hindi siya bumibili dito sa akin. Tapos, ayun, bibili siya ng fifty peso yung pera niya. Tap, isang sigarilyo lang ang bibili niya. So, nainis ako sa mga taong ganun. Um, pag hindi bumibili dito sa akin, tapos pupunta lang magpapabarya. So, madalas nangyayari sa akin yan mga kasari dahil yung aking tindahan nga talaga is hindi bilihin. Uh, hindi, hindi masyadong uh, pinupuntahan ng mga customer. Merong bumibili sa akin yung mga regular customer ko lang. At yung iba naman pumupunta lang sa akin na pag uh, magpapabarya. Pag ganun mga kasari, hindi ko po sila binabaryahan kasi hindi naman sila bumibili dito sa akin. So madalas nangyayari yun sa akin mga kasari. Minsan pa nga, dinadaan-daanan lang nila ako, doon sila bumibili sa kabilang tindahan. Di sila bumibili dito sa akin. So okay lang sana sa akin mga kasari kung dadaan sila dito sa akin, pag wala ako, doon sila pupunta sa kabila. Kaya lang, um, kahit mga kapitbahay ko sila, talagang hindi sila bumibili dito sa akin at bumibili sila doon sa uh, malayo. Kumbaga umaakyat pa sila doon, doon sila bumibili. At isa pa mga kasari, um, meron din ako ditong mga kapitbahay na umuutang sa akin. Um, yung mga umuutang sa akin, uh, yun yun yung madalas din na bumibili sa akin. Kaya lang, meron akong isang kapitbahay dito na hindi talaga bumibili sa akin. Inuutusan niya pa yung mga pinsan niya or mga pamangkin niya na bumili doon sa may taasan. Minsan umabot pa sila doon sa may palengke. Talagang dinadaan-daanan niya ako. Pero pag wala siyang pera o kaya nagigipit siya, dito siya sa tindahan ko pumupunta. Okay na rin kasi yung uh, pamilya niya uh, bumibili naman dito sa akin. Kaya lang, siya lang talaga ang hindi bumibili sa akin. Nakakainis yung mga tao na yung ganong klaseng mga tao mga kasari kasi pinupuntahan ka lang nila pag nagigipit sila or wala silang pera.
Naiisip ka lang nilang uh, pupuntahan kung yung wala silang mapupuntahang mautangan or wala silang mapupuntahang mahiraman na pera, dito sila sa akin pumupunta. Yun yung kinakainis ko mga kasari. Mabait naman ako sa mabait, kaya lang wag naman masyadong maabuso. May mga kapitbahay ako na ganun, bumibili sa malayo, pero pagdating ng oras pag wala siyang pera or umabot siya ng mga uh, kagibitan, dito sa akin pumupunta. So sa sobrang inis ko mga kasari, dinaan ko na lang talaga sa pagkain ng munggo. Tapos, ayan, may natira akong biko kahapon at syempre papartner na natin yan ng gata. So, ayan lang mga kasari, alam ko sa inyo din dyan, meron din nakaka-relate na mga kasari ko na may mga ganong klaseng ugali na nakakainis. Naiisipan ka lang nilang puntahan pag sila'y nagigipit. Okay lang naman sana kung bumibili, kaya lang hindi naman bumibili sa ibang tindahan pa napupunta. O yan lang mga kasari ang shinare ko sa inyo.